Sa ibang balita, kasabay ng papalapit na Kapaskuhan, nagiging laganap ang fake news at scams. Kaya naman inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang D I C T na tugunan ng online scams na patuloy sa pambibiktima ng mga Pilipino. Si Faith Santiago, una sa balita.
Nakikipag-ugnayan na ang Department of Information and Communications Technology sa Global Anti-Scam Alliance at iba pang telecommunications companies na sumali upang labanan ang fake news at scams sa bansa. Ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na matanggal na ang mga online financial scams bago sumapit ang Pasko.
Ang aspiration po natin ngayon, eh, pag nagtransaksyon kayo online, itong Pasko, kung saan mataas ngayon ang paggamit ng credit card tsaka online payment, eh kampante po tayo.
Ayon kay D I C T Secretary Henry Aguda, nagpulong na ang mga telcos at social media platforms upang makamit ang content moderation, kung saan nabigyang diin ang pagtutok at pag-aaral nito sa konteksto ng Pilipinas, sapagkat iba-iba ang approach sa content moderation sa ibang bansa. Ipinarating din ng kalihim ang kampanya ng kagawaran na tanggalin ang two G at three G signals upang maiwasan ang mga scams dahil hindi na secure ang mga koneksyon na ito.
Ang problema po, yung ibang uh, M P O S, mobile P O S na ginagamit natin sa mga mall, bantayan nyo po, kapag two G ang ginagamit nilang connectivity, delikado po yon. Mag, ano kayo, mag-ingat-ingat po kayo. Kasi yun po yung na i-intercept yung signal ng mga tinatawag natin na stinger o kaya I M S I catcher. Ito po, sinasagap yung signal ng two G at saka three G. Tapos akala nyo, ang nagme-message sa inyo, uh, yung bangko o gobyerno, pero hindi pala.
Kasalukuyang kinukumpirma na ang pagtanggal ng telcos sa paggamit ng three G signals at nakikipag-ugnayan din upang matanggal na ang two G signals sa mga malls kung saan madalas ang online at bank transactions. Samantala, ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center naman ang inatasan upang maging lead agency na lalaban sa fake news. Kasama dito ang banta ng deepfakes na gumagamit ng imahe ng mga tao sa iba't ibang uri ng video. Nilalabanan na ito sa paraan ng interagency cooperation kasama ang iba pang mga ahensya tulad ng Department of Budget and Management, Department of Social Welfare and Development, Bureau of Customs at ang Department of Public Works and Highways o D P W H. Bilang dagdag kaalaman, inilunsad din ang munting Christmas gift ng Pangulo sa mga Pilipino, ang isinulat ng D I C T na Opening in Archipelago. Dito ay mababasa ang emerging technologies, partikular na sa blockchain at digital innovations sa ating bansa.
Uh, marami kasi nagsasabi, ano ba yung blockchain na sinusulong sa Kongreso at sa Senado na supposedly will provide transparency and immutability in all the budget transactions na.
Maaaring makakuha ng libreng kopya sa pag-download ng e-book nito sa official website ng D I C T.
D I C T ay patuloy na gagabay upang matiyak na sa bawat barangay may koneksyon, sa bawat Pilipino may access, at sa bawat click may kaligtasan. So patuloy po kami na tutupad sa utos po ng Pangulo na nobody gets left offline.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress T V.